Magandang gabi po sa lahat, kapatid. Yan. Salamat naman po. Lagi tayong magpasalamat sa Diyos. Sa walang sawa niyang tawag niyan, na nag-iingat sa atin. Ayun. Sa mga panahon na akala po natin ay nag-iisa po tayo, eh mali po yun. Dahil andyan po lagi ang ating mahal na Diyos ay kasama tayo sa bawat araw o gabi. Andyan siya lagi para sa atin. Sabi niya nga, kailangan ang kakatok ay pagbuksan at ang hingingi ay pagbigyan at ang maghahanap ay tawag niyan, ay makasumpong. Yan guys, ituro ko po sa inyo ang gamot sa ulcer. Kasi ako noon na nagkasakit din ako, naranasan ko na rin ang ulcer. Salamat sa kaibigan ko noon na may tinuro siya sa akin na gamot sa ulcer na accurate. Eh, yun ang ginagamit ko, ininom. Tapos, kumakailan lang po, eh, nakita ko na rin po kung ano ang pinakita rin po sa pangitain ko kung ano ang kulang. Kasi para lalong mabisa ang gamot na ito o halamang gamot na ito. Sa ulcer na accurate, ganun, sa mga may hyperacidity o yung palaging bloated ang tiyan dahil sa uric acid o kahit ano dyan na tawag dyan. Para sa may mga acid, ganun, mga hyperacidity, uric acid, tapos may mga colon cancer dito. Yan guys, kasi mga acid reflux, ganun. Laging bloated kasi pag may accurate ulcer ka, mahirap yun. Pag malipasan ka ng kain, eh, masakit. Pag mabigla ka naman ng kain, eh, masakit din. Sobrang payat ko noon nung nagka-ulcer ako. Dahil nga sa sobrang tawag niyan, sa katigasan ng ulo, palaging nagiinom. Kaya yun napapala ko kasi mahirap talaga. Kaya nga sa lagi kong sinasabi, ingatan natin ang ating kalusugan o ating pangangatawan kasi mahirap na. Ayan guys, please, pag sa sobrang abusado tayo sa mga pagkain natin o sa mga yung iniinom natin, kaya like ng mga Alak, ganun. Eh, cause of ulcer din yun. Eh, tas inom ka ng walang kain, eh, ulcer din ang nakalalabasan mo. Tapos kinaumagahan niya, pagkagising mo, duwal ka ng duwal, para kang buntis. Mahirap ang sakit na yan. Kaya para sa ito, sa mga colon cancer, yan, basta dito lang, sa loob ng sikmura lang, lahat ng may karamdaman, ganun. Sa pagkakaalam ko, ang gamot na ito, <clears throat> pwede rin ito sa, tawag yan, may mga kidney stone, ganun. May mga kidney stone na try nyo ito guys. Basta lahat dito lang sa tiyan ng may diferensya. Ang una, ipapasa ko muna ito, tapos papaliwanag ko kung ano yun. So, napasa ko na nga. Nakikita nyo yan, nagunoy yan. Hagunoy ang pinasa ko. Pero actually, ang kailangan natin dyan yung kanyang ugat talaga. Ang gamot, ugat ng hagunoy. Yan. Kuha kayo niyan, paramihan nyo. Tapos ilaga nyo yun. Tapos ito naman ang pangalaang, sige, ito na, eh, ayun na. Napasa ko na lahat. Eh, ang kape. Ang dahon ng kape, 7 dahon ng kape, 7 dahon ng mangga, at saka 3 dahon sa bandang dulo. Pitong yung dulo niya, dulo ng tuba-tuba. Nakita niyo naman dyan sa picture ko. Tuba-tuba yon. Ilaga niyo yun mga kapatid ko. Ang mangga, tuba-tuba, puro dahon yan. Ang hagunoy lang, hindi, kasi yung ugat lang ang kunin natin. Isik nyo yun. Yun ang tubig nyo hanggang 40 days. Tapos, ang pag-inom niyan, isang baso sa umaga, pagkagising, tas sa tanghali at saka hapon, 3 times a day nyo lang. Parang antibiotic din yan eh. Halamang gamot nga lang kasi walang side effect yan kasi halamang gamot yan. Yan na po mga kapatid ko. Kasi bakit? Eh, saan ba natin nakukuha minsan ng ulcer sa kape yan? O yung mga acid reflux sa kape yan. Kaya ang dahon niya mismo talaga. Ang bunga ang cause of citric acid. Ano, yung acid reflux o ang ulcer.
So, balik tayo yon, di ba? Cause of acid reflux ang kape. Yan, isa rin yan sa na-ulcer tayo, wala natin ganun kumain. Kaya ang dahon yan, mga kapatid ko, ay gamot dyan. Saka may, saan ba natin makukuha minsan ang acid reflux? Doon sa mga pangangasi, sa mga maasim na pagkain. Like mangga. So, ang <laughs> gamot talaga niyan ay ang bunga niya. Intindihan niyo ako? Tapos, alam niyo ba, mga kapatid ko, nang tuba-tubang yan, may, ayan oh, may hiwa dyan oh. Ayan, walang tahi yan. Ang hagunoy dyan, try ko din dinikdikin yung hagunoy, yung mismong dahon niya talaga, para igamot yan. Ang laki pa niya ng sugat niya yan kasi dalawang ugat yata ang naputol yan. Pero tingnan niyo, parang wala oh. Nagagamit ko. Kasi ang nilagay ko dito talaga, yung katawan ng tuba-tuba, yung kiniskisan ko, automatic hihilom talaga agad ang sugat. Ayan. Walang tahi-tahian ng doktor. Kasi noon, grabe. Yung maldito talaga ako. <laughs> Ganon. Kaya ng gamot ng mga, parang antibiotic din yan eh, ang gamot ng hagunoy at saka dahon ng tuba-tuba. Yan, ilaga nyo yung mga kapatid ko. Para yung mga cancer doon sa loob. Eh kasi colon cleansing din yan. Yung mga pinasa ko yan. Tapos yung gamot ng hagunoy naman, yun ang ihilom sa sugat. Sa mga colon nyo. Pati yung tuba-tubang yan. Yan. Apat, tandaan, ugat ng hagunoy, 7 dahon ng kape, 7 dahon ng mangga, tapos 3 dahon ng tuba-tuba. Yan. So ayan, balik tayo. Yun na nga, napaliwanag ko na. Yung antibiotic natin doon ay ang hagunoy, yung ugat niya. Tapos para doon sa may mga colon cancer, sa mga ulcer, ganun, sa may mga sira na tiyan, like ano ba, tawag dyan, sa may mga batong kidney, ganun. Paniwalaan nyo lang. Tapos may mga combination yan. Ang antibiotic din na isa ay gagamitin natin ay ang tuba-tuba daw niya, 3. Eh, kahit yung mga malalaki. At sa papangangasim naman dahil cause of ulcer, acid reflux, ganun. Uric, tumataas din ang uric acid natin minsan. Ayan. Nakukuha natin yan sa pagkain ng mga prutas na mga maasim, like mangga, ganun. Eh, ang bunga niya, ang cause of Ganun, yung mga acid reflux, yung pangangasim, laging bloated ang tiyan natin, yung sikmura. Iyan po, ang gamot niya mismo talaga ang dahon. Kung makasira yung bunga, eh yung dahon ang gamot. Tapos ganun din po sa kape, kasi dyan din po ang cause ng pangangasim natin, yung lagi addict tayo sa kape. Ayan po mga kapatid, ang dahon niya ang gamot. So ayun na lang po, kailangan apat yan pagsabay nyo sa lahat ng mga 40 days lang. 3 times a day yung inumin. Wala pang kain sa umaga, tanghali at sa gabi. Salamat po, God bless. Bukas, ituturo ko naman po ang pray muna ako kay Ma anong ituturo ko. Ayan, salamat po. God bless sa inyong lahat. Once again, magandang gabi po.